Happy Thursday! Good morning! October three tayo at eight fifty-eight A M na po ng umaga. Ayan. Kung nakikita nyo, ubos na po ang aking isang pack na kape. May laman siyang fifteen pieces at ang flavor niya ay hazelnut. Masarap tong kape na to kaya't naubos ko rin.
Nine,
Matagal-tagal din siyang natambay pero naubos ko rin.
Rider, Suska, Rider, Peter, Fifty, nine.
Nag-iisa na lang yung natitira kaya't atin nang kakapihin yan. Galing to sa Malaysia, pasalubong ng kapatid ko nung umuwi siya dito sa probinsya nung nakaraan. So ayan, nagpapakulo na ako ng tubig sa aking kettle kahit dahil naubusan ng laman ang aking thermos. So ayan, kung nakikita nyo ang aking tasa, huwag nyo nang pansinin at maraming mantsa, gamit na gamit yan sa tsaa at sa kape. So ayan, kumulo na ang aking tubig, nasalin ko na sa thermos at lagyan na natin ng tubig ang ating tasa nang makapagkape na tayo. So ayan, hmm, naaamoy ko yung bango ng hazelnut flavor. Atin nang halu-haluin para tayo ay makapagkape na. And please like and share. Mag-subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking maliit na channel. Channel pala naming dalawa ni Tali. Thank you for watching. Bye! See you in my next one.